Kalihim kayo ng DILG. Kayo po'y naglunsad ng programang Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan o yung BIDA program. Ano ba pagkakaiba nito, Secretary, dun sa malatokhang na natatawa kayo ha, na drug war nung nakalipas na administrasyon?
<laughs>
Ano pagkakaiba ng BIDA program ninyo?
Well, ang BIDA ay holistic, no? Hindi lang, alam mo, dalawa kasi ang muka ng drug war. Number one, yung tinatawag na supply reduction at demand reduction. Parang puno yan eh. Maski putulin mo yung sanga, tutubo lang yung sanga. So yung sanga yung mga drug pusher. Importante, andyan ang PDEA, andyan ang NBI, andyan ang kapulis. Let them do their work. Pero habang ginagawa nila yon, isasabay mo yung ugat. Ano yung ugat? Ito yung Anti-Drug Abuse Council, yung pamilya, yung simbahan, eskwelahan, ang youth. Nilalakasan mo naman yung demand reduction. So yun ang ginagawa po namin, no? Kasi alam nyo, Joel, Weng at Melo, maski mayaman na bansa, ang ginugol bilyon na pera, hindi nila na ano tong drug war na ito. No? It should be talaga dapat to. Gusto mo labanan, dapat sama-sama lahat dito. Hindi pwedeng iisang sangay lang o pulis lang o kung sino lang.
Itong holistic program ninyo, Secretary, tingin nyo mas effective to doon sa naging kampanya nung nakalipas na administrasyon?
Well, I do believe, no, ang kanya-kanyang bansa, kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang kasagutan dito. Pero ako naniwala ito responsibilidad ng bawat isang Pilipino.
Nabawasan ba yung supply ng droga ngayon kaysa nung nakalipas sa administrasyon?
Well, ito lang. On record, we have had about 33.8 billion worth of drugs na nakuha in the first 2 years of the Marcos administration. And that's on record.
Sir, masasabi ba natin na nagtatagumpay ang drug war kung marami pa rin po ang pusher, marami pa rin po ang drug addict, at malaki pa rin po yung bulto ng drugs na nakukumpiska natin?
No.
Sundutin ko na rin yung tanong, tayo ba ay nagpuproduce na rin ng drugs o transshipment point na lang ng droga?
Well, ang drugs is a worldwide problem, no? Kamukha nga yan, it needs a patrol. Nakikita namin nung araw, ito yung nanggagaling sa ibang bansa, yung mga nasa kote natin sa Alitagtag, no? That's about siguro mga 1.4 tons of drugs. Karamihan dito ay galing sa labas. Yung nakuha natin dito sa Baguio, no? Puro may mga foreign markings ang nakalagay po rito, no? Ito po yung mga galing sa labas. But it goes without saying, maski na ganon, yung mga transshipment point, dapat mo talaga higpitan lahat ng bagay.